Ayun, dahil nakamove on na si Mansanas, may appointment tayo ngayon guys. Samahan niyo ako para sa ating extra income. Ayan, andito na tayo guys sa aking appointment ngayong araw na to. Ito pala yung extra income ko ngayon guys. Sa mga naghahanap dyan ng laborer, ayan, pwedeng pwede nyo akong tawagan. Tawagan nyo lang si Mansanas, o diba? Ang hirap pala kumita ng pera. Alam mo yun, ramdam ko yung sakit ng paa ko. Oh, alam ko naman, wala naman nagsabing mag-heels ako. Pero mas maganda kasi to para mas mabilis tayong matapos, o diba? Wala naman siguro magrereklamong magandang nagle-labor. Pala kasi guys, kasi first time ko nito magganto, o diba? Tapos naka-heels pa yan, o san ka pa? Yan, ang hirap-hirap pala. Ang init, ayun. Pero caring-caring naman ni Mansanas, o diba? Tingnan nyo. Ganito pala yung pakiramdam. Kaya ako, saludo talaga ako sa mga nagtatrabaho ng laborer. Ang hirap ng trabaho nyo guys.
Ang hirap, as in, masakit sa paa, masakit sa legs, masakit sa ulo, masakit sa balakang.
Sana naman tong pinasukan kong tong extra income, wag akong babaratin. Baka mamaya itawad pa to. Ang hirap-hirap na nga magpala. Ikaw kaya magpala ng naka-heels. Ayan, tuloy na natin guys ang aking pagle-labor. O, diba? Kering-kering naman na. Ayan, para matapos agad natin at makaisa pa.